Ayan mga kaday, welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan, nandito na kami ngayon mga kaday. Ay, sarado palang mga ganito o paglinggo. Nandito na, ay ito, mga, oh, ganyan. Nandito na kami mga kaday sa Cubao Station. Cubao Mall na kami mga kaday farmers. At lumampas pala kami mga kaday sa Cubao. Napunta kami ulit ng Santolan galing SM North. Ngayon mga kaday, bumalik ang mga person. Nagkuha ulit ng ticket. <laughs> Nag-upload kasi ako mga kaday ng picture namin sa Facebook. Hindi ko naman namalayan, akala ko nakabantay siya. Pareho pala kaming lutang. <laughs> Ngayon, balik ang mga person. Ayan mga kaday, pupunta kami dito sa Farmers. Going to Gateway 2. Ayan mga kaday, nagdaan muna kami mga kaday dito sa pinakataas dahil bumili si Jody ng chin sa Good World Balance. World Balance. Hoy, dito na tayo. Huwag na tayo tumingin. Pero nakasale sila, oh. Huwag na tumingin sa World Balance pag hindi bibili. <laughs> Para hindi sayang ang oras. Baba tayo tapos isang baba lang. Punta kami ng Gateway 2. Hindi pa kami nakapunta dito mga kaday sa Gateway 2. Ay, parang ito na ata, Jude. Dito na. Nakababa na pala tayo. Gateway 2 ang mga person. Naligaw papuntang Santolan. <laughs> Naligaw papuntang Santolan. <laughs> Lumampas. Ayan na, gusto mo siomay? Ayaw. Hindi ako ko anong masyado sa siomay. Hindi ko bit ang siomay. Siomay love for you. <laughs> Ito na, Jod, ang Gateway 2.
Bagong ano to mga kaday dito sa Cubao mga kaday, bagong nung December lang to mga kaday nag-opening. December, nakaraang December pa. Oo. Hindi ko nga alam paano dito ang ano. Ngayon lang kasi ako dito nakaano. Nakaikot-ikot. Parang doon tayo banda oh. Try natin, baka may picture-picturean doon. Yan, punta kami mga kaday sa fourth floor. Fourth. Oh, meron pa eh. Paikot pa. Fourth floor pa lang to. O di pa, pasimbahan na yan. Ah, may event dito, Jod. Tingnan natin muna. Tingnan muna namin, silipin muna namin dahil may pa-event dito. Anong event ang meron dito? Ah, chess tournament. Doon na tayo. Chess tournament. Nakikichismis lang ang mga person.
Ramen, you want?
Ha? Palengke. Palengke. O, di ba? Palengke yan. Ano? Kainan yan eh. Palengke lang pangalan.
Ice cream.
Palengke.
Ilan pa?
Ha?
1, 2, 3.
Parang ano na lang ata sa taas. Pahagdan, hindi ko alam. First time kasi namin dito mga kaday pareho. O, picture tayo dyan sa parang aquatic, oh. Parang langit na jud. Yan mga kaday, natunto na namin mga kaday kung nasaan ang chapel dito sa Gateway 2. Magsimba muna kami mga kaday ni Judy, kaya update na lang kayo mga late, update ko kayo later mga kaday dahil bawal ma video dito mga kaday sa chapel.
Ayan mga kaday, katapos lang namin magsimba mga kaday at kakain na kami dito mga kaday sa Burger King. Hinihintay lang namin mga kaday ang aming order. Burger na lang kami mga kaday kasi kanina nag-ano na kami chicken. With Jody pa rin. Tapos kain, saan tayo?
Uwi na.
Uwi na. <laughs> Kaya ulan bala.
Wala na ako ko. Pero kain ko ito ng ligo.
Oo. Kain mo yung ice cream para ano.
Ikaw na di ba?
Ayan mga kaday, baka hindi ko na mga kaday patagalin ang vlog ko mga kaday dahil ang cellphone ko mga kaday ay palubat na siya mga kaday. Nasa 28% na lang. Nagdala ako ng power bank kaso nakalimutan mga kaday ang cord ng power bank ko. Saan kayo dyan mga kaday? Tingnan lang natin mga kaday kung saan aabot ang 28% sa aking vlog. Ayan, nandito na mga kaday ang aming order mga kaday na burger. Ayan, kain muna kami mga kaday kasi panggutom na ang person.
Ayan mga kaday, dito na namin mga kaday tatapusin ang aming vlog mga kaday dito sa Gateway 2 with Jody mga kaday. End na naman ang aming day off mga kaday. Next month na naman kami mga kaday. Hopefully mga kaday magkikita sa aming day off. Kung matuloy mga kaday. Ayan, don't forget to like and subscribe mga kaday sa aking YouTube channel, Avern Batusin Vlogs mga kaday. At see you on my next vlog mga kaday. Don't forget to like, share, and comment. Bye-bye! Bye-bye na, Jod. Kasi palubat na ako mga kaday. Bye-bye.